Praise the Lord. Napakabuti po ng ating Diyos. Amen. Praise God. Ito pong awit na to, eh, talaga namang ako'y na-bless nung napakinggan ko tong awit na to. Na tunay nga po, na kapag nangako ang Diyos, ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako. Amen. Kaya po doon sa mga nakakaranas sa mga problema, suliranin sa ating mga buhay, panghawakan po natin yung mga pangako ng ating Diyos. Napakarami pong pangako ng Diyos sa Biblia. Amen. Libo po yun. Amen. Isa po sa pangako ng Diyos doon sa Deuteronomy ah, thirty-one verse eight, eh, I will never leave you nor forsake you. Ni minsan po daw hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon. Amen. Praise the Lord para po sa ating Diyos. Panginoon, lumalapit sa iyo ang puso kong nag-iisa. Ikaw ang aking pag-asa. Panginoon, tugon sa aking dalangin, tapat kailan pa man aking kapayapaan. Pangako mo'y aking panghahawakan. Pangako mo ang tangi kong sandigan. Pangako mo'y tapat, magpakailanman ako ay di iwan o pababayaan man, pangako mo'y aking panghahawakan. Hallelujah.
Yung papunta nila dito, nawalan ng Alas tres.
Panginoon, lumalapit sa'yo ang puso kong nag-iisa.
Kala ko alam kung meron na. Meron, meron dito eh.
Ikaw ang tanging pag-asa.
Dito. Kaya,
Panginoon, tugon sa aking dalangin, tapat kailan pa man aking kapayapaan. Pangako mo'y aking panghahawakan. Pangako mo ang tangi kong sandigan. Pangako mo'y tapat, magpakailanman ako ay di iwan o pababayaan man, pangako mo'y aking panghahawakan. Pangako Mo'y aking panghahawakan. Pangako mo ang tangi kong sandigan. Pangako mo'y tapat, magpakailanman ako ay di iiwan. Pababayaan man, pangako mo'y aking panghahawakan. Pangako mo'y aking panghahawakan. Pangako mo ang tangi kong sandigan. Pangako mo'y tapat, magpakailanman ako ay di iiwan. Mapababayaan man, pangako mo'y aking panghahawakan. Ako ay di iiwan, mapababayaan man, pangako mo'y aking panghahawakan.